Oo, kanino yan?
Kulang pa nga yan. Minsan andyan sila lahat, oh.
Oh. May tandang pa ako nakita eh.
Nagpapadami.
Ayun pala, nandun. Ayun, kaya pala yun yung sound kan kagabi kaninang umaga. Dito.
Daming manok dito minsan.
Kanino yan?
Minsan, eh, dyan ang daming sampu sila mga tandang at saka ano.
Oh. Kakatuwa eh. Ang ganda ng santan, oh. Ang ganda ng view. <laughs> Nakakamiss yung ganitong lugar talaga.
Probinsya, probinsya.
Oo, tapos manok ta.
<laughs>
Kasi yung bahay namin nasa ano, National Road, malapit.
Minsan meron dyan, no, sampu, sampu, mga, mahigit sampung itik yata.
Oh, ang ganda.
Puro-puro nakaano sila, naka, hindi sila nakakulong.
Parang hindi naman iri tilapia.
Tilapia po yan.
Tilapia iri? Ay, ba
Binili namin yan nung maliliit pa sila, tapos pina, pinadami.
ay bakit ganiri ang kulay niri?
Hindi, hindi na nga siya pula, dapat pula yan eh.
Ah, ang cute oh.
Na, nahaluan namin ng kulay itim, nalahian sila.
Oo. Ayun. Ay baboy. Ah, kasi parang meron hawak doon. Unang, unang umaga sa aking ah, bayang sinilangan. Ah, tahimik. Probinsyang probinsya talaga. Hmm. Ang ganda pala ng lakad. Naglakad-lakad ako. Punta ko sa aking kapatid, si Ate Marivic. Okay, oh. Ang ganda ng bulaklak. Ayan. Lakad-lakad tayo, guys. Kabila. Ah, ang ganda ng landscape, oh. Ang ganda ng landscape niya.
Ayan. Aba, malayo-layo pala yung kay Ate Marivic. Uy, ilang minutes walking for rent. Ayan. Ito po ang aking bayan sinilangan. Ayan. Walking tayo. For the first time nag-walk-walk. Ayan. Naka-comfy naman tayo. Comfortable naman tayo dito sa ating suot. At our check. Green ang suot ko, so green din ang aking green din ang aking nilalakaran. Ayan guys, comfy lang. Alas sais ng umaga dito pero sikat ng araw. Ayan. Ay, may aso. Ayan. So malapit na tayo. Siguro mga five minutes na lang. Tinitingnan ko kung ilang minutes ang papunta hanggang bayan magmula sa aking tinitirhan. Oh, dwarf na nyog. Ay, speaking of dwarf na nyog, hingi nga pala ako kay Tita Opel ng dwarf. Oh, baka sa Balagasan ako matulog. Oh, kasi hingi ako ng dwarf na nyog. Ah, ito na. Ito na yung sa aking sister na bahay. May tabi pala tindahan. Ah, malaki na nga. May taas na. Tara. Ito po yung sa aking kapatid. Yan, yung business nila yan. Ano yan? Eh, eh, S M J Glass Aluminum Metal. Ay, galit. <laughs> Galit. Doorbell tayo. Oh! Galit. Yun. Hala! Galit! <laughs> Ah, ito.
Hala. Hala, galit. Wala eh. First time, first time. Sa bagong ano niya. Ito yung business niya. Yan. Ang business ng aking kapatid. Ayan. Ayan yung ano nila. Ayan yung kanilang logo. Kung may papagawa kayo na trusses or uh, bahay, nag-aano sila. Ayan. Yan. Yan ang business ng aking kapatid na pangalawa. Yan. Yan. Tara sa kanyang bahay. Bahay niya isa taas. Opisina niya isa baba. Tao po! Abaw, galit! Hello, ate! Bibidyo kita, ha? <laughs> Ay, nag-extension na pala. Nasa si ate? Andini? Ay, rin yung extension. Hello! Oh, naka-vlog, oh. Ang dami din niyang aso, oh. Hello! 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 Abaw, anong dami saging, oh? Ang daming saging, oh. Ano nagawa mo dyan? Oh, yung kapatid kong mayaman, oh. Hindi pa nagawa. Ah, ba't ikaw nagalinis?
Nagpalit ako ng uh, kama at kama.
Tingnan pa anong yaman ay ayaw magpahinga, oh. Oh.
Nagpalit ako ng ano ay, sabi.
Ha?
Sabi na mga kama.
Ah, nagalagay ka ng mga kutsyon para sa mga bisita mo.
Ay, sa
Ay, ina, ha?
Sino kausap mo dyan?
Eh, siyempre, nag-vlog ako eh. Ang laki ng tangke niya, oh. Hanggang third floor na pala area ate Vic. Ah, area yung studio ni Sheila? Ay, ano area ay? Ah, kwarto lang, nilagyan. Ah, ayan po.
I remember before, guys. Ah, <laughs> masyadong memorable ang ilog na to para sa akin. Dahil dito na sa ilog na to, tuwing Saturday, dito kami naglalaba ng aking mga ate. Usually si Ate Betty ang <laughs> kasama namin maglaba dyan. Dito sa ilog na to. Yan. Yung ilog na yan, dyan kami naglalaba. Yan. Oh, shout out Ate Betty, naalala mo dito. Madalas kang maglaba dito noon. Diba? Ah, dito pa tayo nagpapatuyo ng mga damit kasama si Nanay Lita. Yan. Yan. Yun yung mga bato na yun, oh. Yan. Yan. Diyan sa mga bato na yan, napatong namin yung aming nilabhan para matuyo. Ayan. Ang, ang gandang sariwain. Ang, ang gandang sariwain ng mga nakaraan, kabataan mo. Tapos minsan diyan may ano, may tumbang puno ng nyug. Noon, doon kami nagtatalunan. Ayan. Hindi pa ganito dati to, wala pa yung dike na yan. Ayan. Hindi, wala pa yan dati. Ngayon meron na. Kasi dati wala yan eh. So, nag-improve na rin naman. May nagkasaranggola na bata dun, oh. Yun, nagkasaranggola siya. Ayan. Ayan ang view. Nakakamiss lang. Yan ang aking ah, kabataan noon. Yan yung aking memorable na mga nakaraan ng aking kabataan. Ito na, yung ilog na malaki, malaking naging part ng buhay ko na pagkabata <laughs> hanggang high school. Yung ano, yung pizza, salamat sa iyong ano, salamat sa iyong food, ano, sponsor na pizza. Sa uulitin. Thank you, God bless.